Kaili, dito naman tayo at isang panibagong episode na naman tayo. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Gagawa lang tayo ng ginataang tahong. Wow! Panalo naman tayo nito Kaili at yari naman kay Boy Mukbang. Napakasimple lang ang ating episode for today. Panoorin nyo hanggang sa dulo kung paano natin pasasarapin ang ginataang talong. Lalagyan lang natin siya ng gulay, kalabasa at sitaw. Napakasimple lang Kaili para sa ating episode for today. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Kaya tara Kaili, papakita ko muna yung sangkap. Kung handa na kayo, tara! Let's go! Tara Kaili, papakita ko muna yung ating sangkap para malaman nyo. Tara, ito yung tahong natin, oh. Ito yung tahong natin, yan, tahong. Yan, tapos may kasama pa tayong hipon kaya nilalagyan natin ng hipon. Tapos ito yung sangkap niya. Ito yung sangkap niya. Meron tayong bawang, sibuyas, luya, siling green, para medyo spicy Kaili, siling pula. Meron tayong sitaw, lemongrass, saluyot Kaili. Yan, para may raming gulay. At ito yung kalabasa natin. Yan, mas masarap Kaili sa gata, may kalabasa. At ito yung gata natin. Pampaalat na patis. Yan. Ayusin lang ito namin Kaili, mga sangkap. Ito, malinis na yung tahong natin. Yan. Ayusin lang namin tong mga sangkap Kaili, tsaka yung kalabasa kasi ito yung medyo matagal-tagal. Kaya tara, samahan nyo na ako. Let's go! Yan na Kaili, dahil malinis na yung tahong natin at yung hipon. Si Boy Mukbang, abalang-abala sa kanyang gawain Kaili. Inumpisa niya ng paghiwa ng sibuyas, luya. Yan. Simpleng sangkap lang yan Kaili, pero swabe. Tapos ito yung mahirap Kaili, yung kalabasa, babalatan pa natin. Pero kayang-kaya na ni Boy Mukbang yan para sa ating episode. Kasi sanay na yan si Boy Mukbang sa kanyang aktibidades o activity pag kami ay nagbablog. Yan, balikan na lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang Kaili pag naggigisa na tayo sa ating sangkap. Tara Kaili, slice muna natin yung kalabasa natin kaya tapos na magbalat nila Boy Mukbang. Ayan.
Gulay muna tayo kay Ely. Mas masarap, maraming kalabasa. Pampalinaw ng mata.
Pampalusog.
Boy Mukbang, bising-busy sa kanyang activity. Bising-busy si Boy Mukbang sa kanyang activity kaya nagbabalat ng mangga. Panghimagas. Kaili, tapos yung sitaw naman. Napakasimple lang. Okay na Kaili, tara. Umpisa natin sa ating paggigisa. Kaili, maglagay tayo ng mantika, konti lang. Dahil may gata yung gulay natin, panggigisa lang natin sa gulay, sa ating sangkap. Napakasimple lang yan, Kaili, para sa ating ginataang tahong. Wow! Yan, tayo lang natin mainit bago natin lagay ang mga sangkap. Kaili, mag-uumpisa na tayo. Ilagay na natin yung luya. Wow! Itong recipe na ito, Kaili, ay napakasimple lang. Kaya lang natin mag brown brown konti yung luya natin bago natin ilagay ang ating bawang at sibuyas. Balikan na lang. Kaili, okay na yung luya natin. Ilagay na natin yung bawang at sibuyas. Pagsama na natin para hindi magtampo. Yan. Para mamaya konti, Kaili, ilalagay na natin ang ating tahong. Ayan lang natin maluto yung sangkap natin, bawang at sibuyas. Ilagay na natin yung lemongrass para mas bumango. Balikan na lang natin ulit mamaya, Kaili. Sa puntong ito, Kaili, okay na yung sangkap natin. Ilagay na natin yung tahong.
Wow! Panalo! Mikos lang natin. Yan. Takpan muna natin yan at maya-maya ilagay na natin yung kalabasa. Lipas ilang minuto, balikan natin. Wow! Bango. Ilagay na natin Kaili ang ating kalabasa. Panggigisahin natin yan bago natin maglagay tayo ng gata. Ito ay napakasimple lang at madaling sundan para sa ating episode. Ginataang tahong na may kasama pang kalabasa. Mas masarap Kaili pag maraming kalabasa. Sabi ng iba, pampalinaw ng mata. Yan. Napakabango dahil nilagyan natin ng lemongrass. Maya-maya na natin Kaili ilagay yung sitaw dahil yung sitaw ay medyo madali lang maluto. Mikos lang natin to. Wow! Fantastic recipe! Timpla na natin yung Kaili. Maglalagay natin ng patis para magkalasa na yung kalabasa natin at tahong. Isang sandok lang Kaili na patis. Yan. At imikos lang muna natin yan. Maglagay tayo pala muna Kaili ng konting paminta. Pamintang wasak. Yan, pamintang wasak natin. Maglalagay tayo. Ping, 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 ping. Wow, wow, wow. Imikos lang natin yan Kaili. Yan. Ang bango. Yan, madali lang kasi Kaili mag-adjust pag matabang pa. Kaysa maalat, mahirap mag-adjust Kaili. Kaya takpan muna natin yan. Mamaya natin ilagay ang ating ibang sangkap. Kalipas ilang minuto Kaili, balikan natin. Ooh, wow, wow, wow. Ilagay na natin yung siling green at siling pula. Yan. Para medyo spicy na yan.
Wow! Ilagay na natin Kaili yung sitaw. Mamaya na natin ilagay Kaili yung hipon. Ilagay na natin yung sitaw natin. Kasi yung hipon natin madaling maluto at saka yung saluyot. Bago tayo maglagay ng gata. Umikot lang. Wow! Ito Kaili, first time namin itong ginawa. Ang ating ginataang tahong na may kasama pa ang kalabasa at sitaw. Takpan muna natin yung Kaili at balikan natin ulit mamaya. Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balikan na natin ang ating wow! Maapaw na naman Kaili. Check natin yung kalabasa. Umikot muna natin. Wow! Check natin yung kalabasa Kaili. Medyo malambot. Oh, malambot na. Goods na goods na yung kalabasa natin Kaili. Tahong natin, goods na rin. Pwede na natin ilagay ang ating hipon para malagay na natin ang ating gata. Para may drama Kaili ang ating ginagawa. Yan. Kaya kung hindi nyo pa nasubukan to, subukan nyo Kaili. Panoorin nyo na lang hanggang sa dulo yung video na to para malaman nyo. Para hindi lang tayo pwede tinulang tahong, ginisang tahong, may iba-ibang paraan Kaili. Yan. Para maya-maya, ilagay na natin ang ating gata. Dahil goods na goods na yung kalabasa natin Kaili. Mas masarap, maraming gulay, pampalinaw sa mata. Ilagay na natin Kaili ang ating saluyot. Panghuli na natin ilagay ang gata. Ilagay na natin ang ating saluyot Kaili. Yan. Kasi madali lang naman itong maluto Kaili, yung dahon na to, yung saluyot na yan. Imikos lang natin ng konti. At ilagay na natin ang ating gata. Wow! Nagugutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Lagay na natin ang ating gata para magsha-shout out na tayo Kaili. Ilagay muna natin yung gata natin. Ito ay napakasimpleng recipe. Yan.
Mikos lang natin yan Kaili at magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers. Wow! Mukhang panalo. Napakabango dahil sa lemongrass. Overload yung gata natin, ang ating gulay, kaya mas masarap. Tikman muna natin Kaili kung anong kulang para magsha-shout out na tayo. Wow! Wow! Wala na tayong idadagdag Kaili. 120% para sa ating ginataang tahong with kalabasa. Yan Kaili, magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaili, habang hinintay natin na mag-absorb at maluto yung mga gulay natin at yung ano natin saluyot, magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
<laughs> Excuse me po. Mads in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Crudas.
Shout out.
Giovanni Yimbao.
Shout out.
Mundar Vlog.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog 887.
Shout out.
Erlidon Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yacht Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
Jimboy Lauriso from Rome, Italy.
Shout out.
Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
Yung maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo, sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. At maraming salamat at ingat ka palagi, Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
ECX ng Cameroon.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
And QMD Department, J.
Shout out.
Puyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agatun, Lorenzo Borja, Jaden Radi, Kim De La Vega, Fernando Canyo, Gerald Avilla, Gilbert Solubri, RG Valentino Val.
Shout out. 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 Shout out.
Yun mga Kaili, ang ating mga solid at silent viewers dyan at maraming maraming salamat sa inyo at ingat kayo palagi, lalo na yung mga OFW natin na solid at silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. Kaya maraming salamat at ingat kayo palagi. Coffee Boys, napakasimple lang para sa ating episode for today. Kung sawa na kayo sa tinulang tahong, ito na naman ang gagawin nyo. Ginataang tahong. Kaya panoorin nyo lang hanggang sa dulo ang ating episode. Pwedeng pulutan, pero sa atin,
Pangmukbang.
kaya tara Kaili, balikan na natin ang ating ginagawa. Baka nasunog na. Kaya let's go! Kaili, pagkalipas ng ilang minuto at kakatapos lang natin mag-shout out, wow! Napakabango na Kaili. At kinuha na pala natin Kaili ang ating lemongrass. Okay na to. Yan. Ready to serve na Kaili. Yan, saktong-sakto lang yung sabaw niya.
Ilan daw, G?
Yan Kaili, oh. Yan oh, saktong-sakto lang yung sabaw niya para lasang-lasa Kaili. Mahirap naman yung ginataan mo ay sobrang daming sabaw. Yan, ito ay napakasimple lang at saktong-sakto na. Titikman lang ating hurado na si Boy Mukbang kung okay na ba yung ginawa nating ginataang tahong. Wow, wow, wow. Yan na Kaili, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginagawa nating ginataang tahong na may kasama pang hipon, kalabasa, sitaw at saluyot.
Okay na.
Yan na Kaili ang ating finished product, easy at simple recipe. Ginataang tahong na may kasama pang kalabasa, sitaw, hipon at saluyot. Maghain lang kami ng kanin Kaili para habhaba na. Wow, wow, wow. Yan na Kaili ang ating finished product, ginataang tahong. Wow, wow, wow. Rice ni Boy Mukbang Kaili at gutom na naman si Boy Mukbang. <laughs> Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Wow, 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 napakasimple lang oh. Rice natin Kaili, kaya tara, ano pang hinintay nyo? Let's go! Habhaba na! Wow, wow, wow.
Oh my God! Wow!
Q Kaylee, kakatapos lang natin magluto at napakasimpleng recipe, ginataang tahong with kasamang kalabasa, hipon, sitaw, at saluyot. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Dili mo kami sa grasya. Maraming salamat Lord and God bless our all.
Amen.
Amen! Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara! Hababa na! Napakasimple lang ang ating ginawa kay Eli. Gumawa lang tayo ng ginataang kalabasa at tahong. Kaya let's go! First bite kay Eli. Wow! Panalo! Ayos. Okay, Kaylee.
Kaya lagyan tayo.
Panalo Kaylee.
Oh.
Wow. Kaya kain tayo sa inyo dyan. Match in Japan, Jimboy Lauriso. Bisdak living in Japan. Ang Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, sumabay ka na. Para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simple at easy recipe. Sarap Kaylee dahil yung kalabasa natin ay durog na. Grabe. Sulit Kaylee ang lasa. Panalo. Kaylee, oh. Kaya tayo Ma'am Michelle Kawakubo.
Ay, sir po, over. Kain tayo, ma'am.
Ayos. Kaya tara, kain tayo sa inyo.
Sahod.
Ayos Kaili, panalo. Napakalasa Kaili, kaya yung anak nyo ay may na kumain sa mga gulay, durugin nyo lang Kaili para makakain siya dahil nandito lahat sa kanya, yung sarsa niya Kaili nandito sa sabaw. Yung mga gulay natin. Ayos. Panalo. Pwede-pwede na to Kaili, gawin sa pamamahay nyo. Grabe. Ayun, kainin mo kasi dyan mo ng tahong.
Ito walang laman.
Napakalasa Kaili yung tahong natin. Oh. Ah. Ayos Kaili, medyo spicy konti. Dahil nilagyan natin ng siling green, pula. Sigurado Kaili, parang bulalo din kinain natin. Pinagpapawisan tayo ng maraming singot. Oh, yan, mga gulay. Oh. Yummy. Ayos. Panalo Kaili. Napakasarap. Kain tayo ng gulay. Ah. Ayos.
Pinawisan tayo Kaili ng maraming singot. Solve na naman kayo si Kuya Mukbang. Ayos. Wow. Pinagpawisan tayo Kaili ng maraming singot. Liligpit mo namin ito Kaili bago kami papaalam sa inyo. Kaya tara. Yung Kaili at solve na naman tayo sa simpleng recipe. Ginataang tahong, kalabasa, sitaw, at hipon at meron pang saluyot. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye!
Bye.